Nasira na ito. Nakataas yung kanyang dump box eh. So ayan na. Ito na, San Simon na. Kakaliwa na tayo riyan sa may Kingling ng mga Jack Center mga katasyo. Magpapagawa nga po tayo ng clutch. At saka po syempre mga katasyo yung singaw sa preno. At kasama na rin po yung ating handle mga katasyo. Ayun no, kita niyo na may handle ko. Medyo nasira na. 4 na taon na to mga katasyo, yung jack na to. Kaya medyo sulit na rin mga katasyo sa aming bossing. At syempre mga katasyo, wala pa siyang aberya kundi ito lang na singaw sa clutch tsaka sa preno mga katasyo. Ayun na. Good morning mga katasyo!
Anak ka ng pu.
Good morning YouTube! Good morning Facebook mga katasyo. Tara, samahan niyo po ako ngayon sa pagpunta sa mga katasyo sa may syempre San Simon, Pampanga mga katasyo. Papaayos po natin yung ating unit oh.
Bahala ka sa buhay mo.
Kasi po nagloloko yung kanyang preno tsaka yung kanyang clutch mga katasyo. Tara, samahan niyo ako sa Jack Center oh. Mukhang may disgrasya pa rito ah.
Yawa!
Oh shit! Dump truck mga katasyo. Yo guys, tigay, Malolos Bulacan ano. Mayroong dump truck, nakataas yung ano ah. Taas yung kanyang dump box. Ano kaya sira nito? Ay no. Medyo gumagawa na ng traffic si Buddy. Yan, syempre kasama natin sa paghahanap po ayan. Kaya syempre mga katasyo galang din natin. Hindi naman niya kagustuhan yung ganyang sisiraan. Lalong lalo na sa kalsada pa mga katasyo. Kaya yung ating pong unit lagi natin check-checkupin. Kaya lang talagang pag dumating yung ganyang oras o panahon na masiraan ka sa kalsada, wala po tayong magagawa mga katasyo. Ayun, ano kaya sira na ito? Nakataas yung kanyang dump box eh. Ayan, buti mga katasyo, medyo naitabi-tabi pa ng konti. Eh, buddy, ingat! Ayan tayo, diretso tayo, Pampanga mga katasyo. Let's go! Samahan nyo ako ngayon. Wala tayong biyahe, magpapagawa lang tayo. So guys, at ito na nga po tayo sa may kahabaan ng LX Santa Rita mga katasyo. Ayan, tara. Samahan niyo po kami sa aming biyahe. At syempre, magpapagawa tayo ngayon mga katasyo. Eh, shoutout po San Simon, Pampanga. Syempre mga katasyo, dire-diretso lang po tayo sa pagpunta sa Jack Center mga katasyo. Ayan na. Fast forward, San Simon na tayo mga katasyo. Syempre, umixit na rin tayo para tayo makapunta na sa ating destinasyon mga katasyo. Ayan na. Ito na, San Simon na. Kakaliwa na tayo riyan sa may Kingling ng mga Jack Center mga katasyo. Magpapagawa nga po tayo ng clutch. At saka po syempre mga katasyo yung singaw sa preno. At kasama na rin po yung ating handle mga katasyo. Ayun no, kita niyo na may handle ko. Medyo nasira na. 4 na taon na to mga katasyo, yung jack na to. Kaya medyo sulit na rin mga katasyo sa aming bossing. At syempre mga katasyo, wala pa siyang aberya kundi ito lang na Singaw sa clutch tsaka sa preno mga katasyo. Ayun na. Pasok na nga po tayo mga katasyo. Pasensya na po medyo maingay. Napakaraming truck dito mga katasyo na pamimilian na yun. No? Kamukha po nung ating unit na ginagamit mga katasyo. Jack din yan na style forward na medyo naka-lowered mga katasyo. Yan, shoutout po. At syempre sa mapagpalang Sabado po ngayon mga katasyo. Salamat po sa mga nanonood mga katasyo.